Kwento ng pananampalataya ni Carlos. Si Carlos ay isang simpleng tao, masipag at dedikado sa kanyang pamilya. Siya ay nanirahan sa isang maliit na nayon sa Pilipinas, kung saan ang buhay ay hindi madali, ngunit palagi siyang nakatagpo ng lakas sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Isang araw, natuklasan ni Carlos na ang kanyang asawang si Maria ay may malubhang karamdaman. Siya ay na-diagnose na may isang pambihirang kondisyon na hindi kayang gamutin ng mga lokal na doktor. Desperado, hindi alam ni Carlos ang gagawin. Ang espesyal na paggamot na kailangan ay lampas sa kanilang mga kakayahan sa pananalapi. Nagsimula siyang mawalan ng pag-asa, ngunit pagkatapos ay nagpasyang bumaling pa sa kanyang pananampalataya. Si Carlos ay nagsimulang manalangin ng taimtim araw-araw na humihingi sa Diyos ng isang himala. Ibinahagi niya ang kanyang sitwasyon sa lokal na simbahan, at ang komunidad ay nagkakaisa sa panalangin para kay Maria. Kahit sa gitna ng kahirapan, pinanatili ni Carlos ang kanyang di natitinag na pananampalataya, sa paniniwalang kayang pagalingin ng Diyos ang kanyang asawa. Isang araw, habang nasa simbahan, nadama ni Carlos ang hindi maipaliwanag na kapayapaan at isang boses sa loob na nagsabi sa kanya na huwag sumuko. Pagkaraan ng ilang araw, isang Kristiyanong organisasyon ng kawanggawa ang bumisita sa nayon upang mag-alok ng tulong medikal. Sinabi ni Carlos sa kanila ang tungkol sa sitwasyon ni Maria at, humanga sa kanyang pananampalataya at dedikasyon, nagpasiya silang tumulong. Ibinigay ng organisasyon ang lahat ng kinakailangang pangangalagang medikal para kay Maria, kabilang ang transportasyon sa isang espesyal na ospital sa lungsod. Pagkatapos ng mga linggo ng masinsinang paggamot, si Maria ay nagsimulang magpakita ng mga palatandaan ng paggaling. Ang diagnosis na minsan ay tila isang huling suntok ngayon ay naging bagong pag-asa. Umuwi sina Carlos at Maria, kung saan sila ay malugod na sinalubong ng komunidad. Ang paggaling ni Maria ay nakita bilang isang tunay na himala, isang sagot sa mga panalangin ng lahat. Si Carlos ay patuloy na nagpatotoo sa lahat tungkol sa kapangyarihan ng pananampalataya at kung paano namagitan ang Diyos sa kanyang buhay sa isang pambihirang paraan. Ang karanasang ito ay lalong nagpatibay sa pananampalataya ni Carlos at ng kanyang komunidad. Patuloy nilang sinusuportahan ang isa't isa, batid na sa pananampalataya, lahat ay posible. Ang kwento nina Charles at Mary ay kumalat sa buong rehiyon, na nagbigay inspirasyon sa marami na maniwala sa kapangyarihan ng panalangin at sa kabutihan ng Diyos.
Ang kwentong ito ng pananampalataya ay nagpapakita kung paano, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, ang pagtitiwala sa Diyos ay maaaring magdulot ng pag-asa at hindi inaasahang mga himala.